Gabing-gabi na to ah.
Aga pa, alas otso lang eh.
Ha?
Hindi boss, tingnan mo na yung hito ko, tsaka ano, hinalo ko lang kasi palaka eh. Yung magusto mo, malalaki naman to eh.
Palaka.
Oo, tapos yung hito malalaki. Kukunin mo.
Palaka tsaka hito.
Oh, hinalo ko yung palaka. Pitong piraso lang yung palaka eh. Oh.
<laughs> Gabing-gabi mga idol. Kita. Ang sipag naman to.
Ay, yung hito niya malalaki boss. Sure bull ako dyan. Ayun. May dalag pa yan, malaki.
Wala kang palaka eh.
Ayan na, oh.
Ha?
Ayan na, oh. Pitong piraso yun eh. Oh.
Ayun.
Yung mga hito niya, sure bull ako sa laki niyan. Hmm.
May dalag.
Oh, dalag yan, malaki. Dalawa. Dalawa ba yung dalag ma?
Naipit na.
Ito.
Isa lang. Tapos pagong.
Ito. Bagong malaki. Sa't kalahati yan. Oh, tinimbang namin yan.
<laughs>
Pero isang kilo na lang. Okay na yun. Oo nga. Oh, kagating ka.
Kasi dali mo sa loob.
Okay. Ito, dalawang kilo lang to. Hinama ko yung palaka.
Ayan.
Okay, makikita na nila pagkabuhos.
<laughs>
Tagal akong hindi nakadali.
Mahirap ka makadali ng palaka, no?
Oo, hirap. Mahirap pa naman sa palaka talaga, boss. Pero, may pinupunta na akong area.
Area.
Kaya lang eh, medyo critical eh.
Ay, ganun.
Kaya may gwardiya eh, eh bawal.
Yun.
Ma, pag anayin mo ilaw mo, ma.
Okay lang yan.
Okay na kita, ma.
Hmm. Malilipad yung ano, palaka.
Eh, hindi. May tubig eh. Malalaki ang hito niya. Oo, ha?
Ayan, no?
Ang lalaki.
Buhay pa yung ano? Dalag.
Dalag? Oo, lakas niyan.
Oo.
Ayun, oh. Hmm? Ito, oh.
Iiwalay. Iiwalay ko mamaya yun.
Ang laki niya.
So, dito, dito na lang.
Ang pagong sa natin ni po.
Isa lang naman eh, no?
Oo, oh, sa lang yan. Tan, taran, tan, tan.
Kaya niya yatang tumbahin yung timba, basura.
Kaya niya ang tumbahin yan.
Nakaya niya ba to?
Eh, ano eh, lakas eh.
Ayun, no? Dito, tama, dito.
Yung timba ko, naitumba nga dito eh. Kaya yan, mas lagyan mo ng tubig, tapos daganan lang natin.
Yung timba mo, tin ano, tinumba niya.
Tinumba niya. Yung itim na ganyan din.
Tama, eh, tama.
Hindi ah, malayo na yan. Hmm.
<laughs> Dati hindi ko pa ano yan.
Ayun, gano'ng kalaki yan.
Hindi ko pa alam to dati. May nakita ko sa may ano, veterans, yung makamotor ako. Gumagapang, hinabol ko, kinuha ko na parang ano.
Yung nagkaraka.
Ah, uh, parang ano lang kamo, kinuha ko na normal, tapos nilagay ko sa compartment.
Nagkata ng ngipin niya.
Ang lap nitong ano ko, ayan oh. Ito.
Inabot ka ng kagat?
Oh, kinagat ako. Hindi ko alam na nangagat yan. Hindi ko pa alam. Akala ko normal lang na pagong.
Hmm.
Kaya laki pa naman, oh.
Ang laki yan.
Nilagay ko sa compartment eh.
Huh.
Lumalangoy siya.
Oh, dalawang muscle na sa ibabaw, halatang halata na.
Barako yan, no?
Oo. Oh.
Ibig sabihin, ma, ma ano to, malaman, no?
Malaman talaga.
Oo nga, no, may muscle siya, oh, sa likod.
Ano, kita-kita oh.
Kaya, tapos ito, takpan natin to. Takpan mo na to.
Okay.
Hiwalay ko may ano yan.
Okay, goods.
Okay.
Dito ka na. Ikaw, dito ka. Kaya di niya kahit tumbaya, may tubig eh.
Kaya,
Basta may tubig, di niya kahit tumbaya.
bali, sandaan lang naman to isang kilo nito, eh, no?
Okay, oh, no problems. Ganda na naman ang grapes mo.
Ha, eto guys, kailangan natin magbayad at uh, gabing-gabi na itong uh, kasama natin.
<laughs> Thank you very much, boss.
<laughs> Salamat. Okay.
Okay, okay.
four hundred yan, ha.
Okay.
Okay.
May, yung African kasi niluto kanina doon sa kasama ko, ang lalaki.
Ah, uh, iba kilo na, one seventy yun eh.
May huhulihan na ako nun.
Oo. Basta African one seventy yan.
Cardona.
Cardona?
Oo, doon sila dumadayo.
Ah.
Niyayaya ako, baka sa isang araw doon kayo mahuli.
Ah, oh, sige.
Aba, thank you.
Ah, magandang gabi. Okay, ingat kayo, ingat. Ayan mga idol. Meron na naman tayong bagong uh, lulutuin. So, ayan guys. Uh, magluto na po tayo kaagad. Ah, dito. May pakpak nga. Oh. Ang galing, oh. May pakpak nga siya. Oh. Delikado lang kamay ko dito. Nangangagat yan. At ito na siya mga idol. Naglaga na kagad ako ng palaka. Ayan guys, nilagang palaka po yan. At syempre may pansit tayo. At ito na po mga idol, kain na po tayo. At syempre nagpray na rin po ako sa ating Diyos Ama. At eh, kahit pa paano guys, at may ulam tayo. Ganito kasarap. Guys, kain na po. Unahin natin itong uh, sabaw syempre. Ah, napakanghang. May sili kasi ito guys. May sili siya madami. Puto. Mm-hmm. Mm. Napakasarap. Ito yung kanyang palaka guys. Kulay itim. Ayan.
Ang tigas ng tinik ng palaka talaga.
Opo. Ate Tara, pansit po.
Mm-hmm.
Wait lang.
Mm-hmm. Sarap.
one forty-nine po.
Ah. Ayan guys, yung kulay pula na yan, nag-orange-orange na yan. Yung mga sili yan. Ah, kaya pakanghang. Tapos ito yung puto pao na tinatawag. Ah, pakanghang. Ano pa?
Ang laki. Kasi laki ng hita ng manok guys. Mm. Okay guys, ubos na. And ito, last bite. Mm-hmm. Aha. Ah. That's all for today guys. Thank you so much for watching. Sana po guys, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, eh, pakisubscribe naman po ang ating channel. Thank you guys. Salamat po. Uh, grabe. Uh, dami kong busog.